Si KAIRI, bossing, magkano sahod? Malaki sahod ni KAIRI, guys. Malaki sahod ni KAIRI. Panis na panis. Guys, ito ha, sabihin ko sa inyo ha. Panis na panis ang Pinas sa Indo. Sahod ni KAIRI doon, boss. Range ha, nagre-range two M to three M per month. Kasama na na lahat, guys. YouTube, sponsor, yung mga contents, tapos yung monthly niya, tapos meron pa siyang sign bonus, recontract. Tangina, isipin nyo guys, recontract niya lang guys. Ha? Pipirma ka lang ng kontrata, like one year o two years. Meron ka na agad ten M. Putang ina, di ba? Nakakabaliw. Tangina, isipin mo yun, papindot-pindot ka lang, pa M L M L ka lang. Di ba? Pa M L M L ka lang. Tanginang yan. Sarap buhay. Tangina, pero maligo lang dapat, guys. Kasi ibang M L player talaga dito. Totoo yung sinabi ni Dogs, ha? Totoo yung sinabi ni Dogs. Pag M L player ka, tapos malakas ka, putang ina, sikat na sikat ka. Kaso nga lang, di talaga naliligo. Yun lang ang problema, guys.